Nangarap ka na bang makahanap ng isang maalamat na nawawalang kayamanan? Paano kung sabihin ko sa iyo na ang ilan sa mga pinakatanyag na yaman sa mundo ay nasa labas pa rin, naghihintay na matuklasan? Una, ang Amber Room. Isang nakamamanghang silid na pinalamutian ng mga amber panel, ginto at mga salamin. Isang regalo para kay Peter the Great, ninakaw ito noong World War Two at ang lokasyon nito ay nananatiling isa sa pinakadakilang misteryo ng kasaysayan. Sunod, ang Florentine Diamond. Isang napakalaking one hundred thirty-seven karat na dilaw na brilyante na pag-aari ng mga maharlika sa Europa sa loob ng maraming siglo. Naglaho ito matapos bumagsak ang Austro-Hungarian Empire at hanggang ngayon walang nakakaalam kung nasaan ito. At siyempre, ang nawawalang kayamanan ng Knights Templar, isang malawak na koleksyon ng ginto, pilak at mga banal na relikya na sinasabing itinago noong ika fourteen na siglo. Posible kayang nakalibing lang ito sa isang lugar sa Europa. Ilan lamang yan sa mga hindi kapanipaniwalang yaman na hindi pa rin natatagpuan. Alin sa tingin mo ang pinakamalamang na matuklasan? I-comment mo na yan. Salamat sa panonood at hu.